Yo, what's up mga idol? Welcome back to YouTube channel at good morning sa inyong lahat mga idol, no? Sana nas mabuti kayong kalagayan. Uh, sa ngayon mga idol, uh, itong ginagawa kong video ay para to kay Kuya Oliver ngayon mga idol, no? Kaya ito na ang ibabalita ko sa inyo na ito si Kuya Oliver ay dinalaw nila ni Daddy Frankie doon sa Uh, bahay paggamutan, no mga idol, kasama si ate, kapatid ni Kuya Oliver.
Laging masaya, no?
Sa pagtulong niyo sa kapatid ko, tatanawin po namin malaking utang na loob po sa inyo.
Opo, wala yun. Walang problema.
Sir, pwede pong mag-request. Yung anak ko po kasi, wala pong cellphone.
Ha?
Isa lang po yung gamit namin.
Ah, gusto mo mag-request ng cellphone?
Opo, sana.
Oo. Anong klaseng cellphone?
Kahit ano, yung pong, kahit mumurahin lang po. Yung anak ko po kasi, wala pong cellphone.
Ah?
Eh, yung pong baon niya, iniipon po niya.
Hmm.
Eh, kulang pa po yung ano na.
Hmm. Magkano ba ngayon yung iPhone?
one hundred.
Ha?
one hundred. I, iPhone Max.
iPhone Max, Nay?
Yung mumurahin lang po.
Ay, yung mumurahin lang. Kala ko iPhone. Sige na, yan, mga kababayan, mga kabarangay, may request si nanay. Sige po.
Ngayon mga idol, ang nangyari sa biyahe nila ay doon nakikita natin yung pagod, puyat, effort. Kaya kayo mga idol, kung sino mang nakapanood sa video ni, ni Kuya Oliver sa channel ni Daddy Frankie mga idol, bigyan sila natin ng ah, pagkakataon para pakinggan natin yung kanilang ah, panig kung anong mga sinasabi. Ngayon mga idol, nakita ko yung full video ni Daddy Frankie kaya naintindihan ko na ang lahat. Hindi na pala natin pwede paghusgahan yung ah, nangyayari sa kay Kuya Oliver, sa ano din, sa mga kapatid kung bakit ganito, napabayaan, di ba maraming nagko-comment, napabayaan si Kuya Oliver, napabayaan sa pamilya. Dahil nga mga idol, naintindihan ko na. Uh, sa ngayon, naintindihan ko na ng lubos kasi pinanood ko talaga yung video, no? Dahil nga, ito na nga yung masasabi ko mga idol, na ito si uh, Kuya Oliver, <clears throat> sa ngayon ay medyo okay na ang iyang kalagayan. Pero ngayon mga idol, pag-usapan muna natin yung pinag Mulan, no? At sa pagdating sa kagaligitnaan, ah, sa ano sa kagitnaan, hanggang napulot siya ni Kuya Frankie. No, ngayon mga idol, yung lahat ng mga baser sa pamilya ni Kuya Oliver, ah, shout out sa inyo mga idol. Tao lang tayo, kaya hindi tayo pwedeng maghusga sa isang tao na walang kakayanan. Unang-una sa pinansyal, no? Sana naintindihan niyo yung aking explain sa inyo bakit napabayaan si, si Kuya Oliver dahil nga sa pinansyal. No? Pero yung mga assist ng ano, mga kapatid, ah, okay. Okay naman kasi nabigyan naman ng pagkain araw-araw. Pero minsan nga daw, ang nasasabi ay medyo delayed. Oh, yan. Pero araw-araw naman nabibigay, kaso lang hindi talaga katulad noon sa uh, walang nangyari sa sarili mo. Kasi umaga, tanghalian, hapunan. Pero sa ngayon mga idol ay mayroon talagang ano, mayroon talagang hindi maibigay kasi nga magsasaka lang yung mga kapatid ni Kuya Oliver. Kaya doon pa lang mga idol, naintindihan natin, huwag nating husgahan, no? Tapos dito naman tayo sa financial mga idol. Oo nga, hindi may pa-doktor sa mga kapatid dahil nga financial ang kulang. O, sana na mga idol, ah, naintindihan nyo yung aking sinasabi dito at huwag na kayong maghusga. Ang ipagdasal lang natin dito mga idol, kung gumaling si Kuya Oliver. Ngayon mga idol, nakita nyo. Maraming salamat at nakita siya ni Daddy Frankie, no mga idol? Kaya para makita nyo yung buong video mga idol, panoorin nyo ang kanyang video ni Daddy Frankie mga idol.
Po natin pagdating na lang ng kapatid, tsaka i-explain. Kaya pagdating doon, lahat ng tanong mo, tanungin mo. Lahat ng gusto mong sabihin, sabihin mo. Kasi gaya ng aking sinabi, kaya pinipilit namin na kayo po ang kasama.
Abit niya.
<laughs> Hindi na, maganda ka kaya.
Anong pangit sa
Oh, ayaw mo kasing tanggalin yung face mask mo eh, para makita yung kagandahan mo eh.
Nahiya po ako.
Ha?
Nahiya po akong pakita yung kapangitan ko.
Ay, wag! Si nanay talaga masyadong dinadown ang sarili. Kailangan uh, be proud tayo ano't ano man meron. Di ba, Nay? Proud! Huwag tayong matakot. Oy, nasa highway na tayo mga kababayan. Mag-ingat ka, Kuya Rizky, ha? Yes, sir. Okay, nasa highway na tayo mga kababayan. Tama na muna. Pahinga muna si ako. Sige. Na-traffic lang. Ah, hindi. Stoplight lang ng konti. Ayan, stoplight
Mag-subscribe na kayo No? Mag-like, mag-share, mag-comment para makikita ni Daddy Frankie yung mga sinasabi nyo. Tapos doon naman sa Facebook page ni Daddy Frankie, Daddy Frankie Official, uh, seven point seven million followers. Kaya huwag kayong magpa magpabudol. Maraming scammer ngayon kasi ginagaya yung uh, channel ni Daddy Frankie, no? Kaya huwag kayo, basta mayroong ito ang tandaan nyo. Kung mayroong magme-message sa inyo na nanalo kayo ng ganito, nag, uh, hingiin niyo yung ano, yung uh, Gmail address nyo, yung phone number nyo, wag niyo na kayong, wag na kayong magbigay kasi isang budol yan. Hindi iska, eh, ano yan, hindi kay Daddy Frankie yan. Ano yan, scammer yan, no? Mag-ingat kayo. Si Daddy Frankie ay namigay, hindi nanghihingi. Sa totoo lang. At ito lang yung masasabi ko sa inyo para masigurado kayo na hindi kayo ma-scam. Kung mayroong mga ganyan, tawagan nyo na agad. Kasi messenger naman eh. Kaya kung hindi sumagot dun sa tawag nyo, i-block nyo na para wala nang mangungulit sa inyo, no? Ito lang yung masasabi ko. Ngayon, balik tayo sa ano, uh, pinag-usapan nila ni Daddy Frankie at ni ate, sa kapatid ni Kuya, Kuya Oliver. Kaya ito mga idol, ito na, dito na tayo sa financial. Bakit hindi na pay doktor ni sa mga kapatid? Kasi nga, sa financial nga. Ngayon mga idol, ah, uh, ngayon, ang pinagdasal natin dito mga idol ay si Kuya Oliver ay gumaling, no? Maraming maraming salamat sa iyo, Daddy Frankie, na na kuha mo si Kuya Oliver sa kanyang tinitirahan na kulungan, no? Saka ito na yun mga idol, si Kuya Oliver. Unti-unti silang dumat ano, ah, palapit ng palapit doon sa ah, Makati, sa Mandaluyong, no? Sa Mandaluyong. Ngayon, ah, sa usapan nila doon sa sasakyan pa lang ay si ate nang hingi ng pabor ni Daddy Frankie. Noon, doon na yun na nag yun. Ang si Daddy Frankie naman na maunawain, hindi niya pinagdamot, bigyan ka agad ng ano. Abangan natin yun mga idol, kasi i-vlog naman yan ni Daddy Frankie. Abangan natin yan. Kaya mayroon siyang hinihingi na cellphone. Pero magandang klase mga idol, basta ano eh, ah, abangan nyo to sa vlog ni Daddy Frankie. Kasi bibilan siya ng ano, bibigyan siya ng ah, iPhone yata, no? Halagang ano daw, eighty thousand, eighty thousand mahigit. Kaya abangan natin to mga idol, no? Abangan natin tong video na to kung kailan to ipalabas ni Daddy Frankie, no? Tapos ngayon mga idol, nung nandoon na sila sa Mandaluyong, nung nandoon na sila sa Mandaluyong, yun na yun mga idol. Yun, pumasok na si ate. Tapos, lumabas si ate. Ngayon, tinanong ni Daddy Frankie kung anong tatos ni Kuya Oliver doon sa Mandaluyong Hospital.
So ate, anong nangyari? Anong balita kay Kuya Oliver? Ate, pwedeng ano, patanggal yung face mask kasi hindi naririnig maigi.
No, mga idol? Kaya, kung interesado ka na malalaman mo, kung ikaw ay isang, ano, isang marites, aabangan mo tong video na to mga idol. Kasi hanggang dito lang yung napanood ko ni Daddy Frankie, nandoon siya sa loob ng sasakyan. Na tinatanong si Daddy Frankie kung anong tatos ni Kuya Oliver doon sa loob, kung anong kalagayan niya. Kaya mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Daddy Frankie, mag-subscribe na kayo, no? Pang gagawin natin mga idol, no? Ito na, kung update ka sa aking video, ah, uh, siyempre mga idol, mag-subscribe ka na sa akin mga idol. At mag-like, mag-share, mag-comment para updated ka sa mga sunod kong video. Kaya maraming salamat idol. Uh, God bless you always. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Linggo ngayon. Kaya mag-enjoy kayo. Yung iba na hindi mag-enjoy sa mga ginagawa sa buhay, o di pahinga lang kayo kasi bukas trabaho naman tayo lahat. Kaya maraming salamat mga idol. God bless you always.